Hello guys. Gandang hapon. Ayan guys, tignan nyo. Ganda ng lugar, no? Yan. Mga fish pond. Yan. Kambing. Oh, daming kambing, no? Ayan, oh. Ito pa. Oh. Ayan. Tapos to, may patubig. Masagana sila sa patubig, guys. Dito sa Bulacan, no? Yan. Yan guys, oh. Yan. Ginagamit nila sa ano? Ginagamit nila sa mga bukid, fish pond. Ayan. Tara guys, samahan nyo ako guys. Punta tayo sa ano, dulo. Tayo doon, sa kabila. Yan guys, bukid. Oh. Ganda ng bukid, no, mga idol. Yan. Sa ibang lugar mga idol, halos ano na, no, red na red na sa sobrang init. Pero dito sa Bulacan, halos ano pa, no. Yan, makikita mo pa, may green pa na ano, mga damo. Yan. Masagana po kasi ang ano dito, tubig, no. Kaya swerte mga ano dito, no. Sa amin sa Pangasinan guys, sigurado ako mapula na yung mga ano, no. Kasi sa patubig, no. Yan. Unlike dito sa ano, may malaking silang irigasyon, no, mga dam. Yan ang kinagandahan pag may dam, no. Ayan, ganda oh. Green na green. Bukid, fish pond, ayan mga idol, oh. Yan. Mga baka. Ayan. Tapos yun, mga ibon. Oh. Ayun, mga ibon, oh. Oh. Diba mga idol? Sarap magpahinga dito. Yan. Yan, tapos may mangga pa, oh. Ayan. Dami nilang patubig, no? Yan mga idol. Ito, saging. Yan oh, yung tubig mga idol, oh. Kumusta? Yan, mga bata naglalaro.